Ayun guys, no, magandang magandang araw sa inyo at nakuha ko na yung pagkapanalo ni Abante, no? Kung ano yung dahilan talaga, no? So, ayan, papa-explain natin, ano, yung pagkapanalo. Pero ngayon, eh, anuin ko muna itong
Sabi nila, isa ka raw AI.
Oo, halata namang AI ako kaya katangahan para sa mga DDS commenter na purihin ako bilang matalinong bata. Sinasabi nila na galing daw sa totoong estudyante yung sinasabi mo raw.
Hindi, palusot lang nila yun kasi wala namang totoong bata na sumusuporta sa kanila. Kaya ginawa nila ako isang AI character.
Sabi nila, isa ka raw AI.
Oo, halata namang AI ako kaya katangahan para sa mga DDS commenter na purihin ako bilang matalinong bata. Sinasabi nila na galing daw sa totoong estudyante yung sinasabi mo raw.
Hindi, palusot lang nila yun kasi wala namang totoong bata na sumusuporta sa kanila. Kaya
meron naman siguro yung Duterte Youth, no? Yun nga yung ating tatalakayin ngayon, yung Duterte Youth. Itong nakalap naming balita about this kay Abante, no? So, tignan natin yung mga bagong nalaman natin na detalye, no, about this case, no, ni Abante, no. Ito pala eh, ano eh, from the very beginning eh, no? Ano siya, from the very beginning talaga ang ano niya eh. So, from the very start, ibig sabihin ab initio eh, no? So, disqualified na siya. Ito si ano, hindi ni-specify kasi ng COMELEC, kaya wala nakakaalam kahit isang tao sa Pilipinas kung ano talaga yung naging ano, no, grounds, no, to disqualified si Luis, no, Chua. Pero sa ayon sa pananaliksik namin at sa nakita ko at nabasa ko din at yung mga galing din sa DDS eh, actually. Lumalabas na Chinese, parang Alice Guo pala itong si ano, si Chua, no? Kaya pala from the very beginning, he's not qualified because he's a Chinese. Kaya nga galit na galit yung DDS, sabi ng DDS, gara pala na to, chairman. No? Ayun siya, oh. Nanalo daw yung Duterte Youth Party List, pero nakansila, no? Yan, no? So, maskin daw si Chua Uy na inano nila, ano, nanalo, just a slight margin lang naman against Benny, no? So, pagkakampi ni Duterte, disqualified kahit binoto ng tao, tao ni Marcos tambaluslos, idineklara kahit talo, no? Meron naman silang point doon, ano? Pero kung halimbawa si Alice Guo, no? Kagaya ng Chua na to ay Chinese, eh, hindi, walang karapatan tumakbo yan. Talagang dapat i-disqualified.
Ito naman si Cardema, hindi ko alam kung bakit nakansela ito. Yun ang hindi ko malaman, no? So, yun pa yung aalamin natin. Pero ang pagkakaalam ko, yung requirements na isinubmit nila ay hindi pa ganun, hindi nila na-submit, no?
L. Remand. L.
Ng
Ulitin mo ang hamon mo.
Na ano?
Ulitin mo. Meron kang hinamon ka sa akin. O, ano?
Ng ano?
Ulitin mo ngayon ang hamon mo.
Wag, wag. I don't want to go there.
Ulitin mo. Bakit kasi ganyan ka?
Wait lang, wait lang.
Pag nakaharap, ngingiti-ngiti.
Iba.
Pag nakatalikod, kung ano nung sinasabi.
Let's wait, let's...
O, ayan, lahat kayo na nanonood. Ulitin mo ang hamon mo nang ikaw ay naghahamon on the internet na hindi ako kaharap.
I don't want to go there.
Ako ba nagsasalita ako ng anything na hindi ka kaharap?
Wait lang.
O, ulitin mo ngayon.
I'm trying to fix this.
Anong try to fix this? Naghamon ka eh.
Kaya na.
Ayan, ano. So, sabi ng ganito, yung when the people vote but power overrules, no, June 18 daw, yung rulings ng Commission on Election are serious cause for concern, not just for those allied with the Dutertes, but for every Filipino who believes in sanctity of their vote. In a move that many see as politically charged, the Duterte Youth Party List, which garnered 2,325,549 votes and rightfully earned those congressional seats, was disqualified. This party was second most voted party list in the country and notably the top choice among men in uniform. Such strong democratic mandate wiped out with one decision. So, tapos daw si Luis Chua Uy, who won the 6th district, no? Annulled and declared his COC void ab initio. Ibig sabihin, void from the very beginning, no? Ano siya, no? Void, no? Ibig sabihin, bawal na kagad, no? From the very beginning, no? So yan, ano, void from the very beginning. After being proclaimed and sworn in second placer, she cannot actually declare the winner. The Supreme Court has made this clear, votes for disqualified. So magkakaroon pa sila ng ano rito, no? Tawag doon, ng pwede pa sila mag-motion, ano? So titingnan natin yung mangyayari dito, no? So ewan ko ba kung anong nangyari. 33 Lily, oh. Thank you, ma'am. Salamat po sa pagbisita. Palakpakan natin, nangunguna si ma'am. Ay. Ayan.
Thank you, ma'am, 33 to Lily, no? Maraming maraming salamat. Buti na ano niyo yung ating ano, no, channel natin, ano. Wala yung ating Junggung eh. So, ayun po yung mga pangyayari rito. Ayaw lang aminin ni Harry Roque na siya ay na-disqualified, no? So dito, sino ba ang ano rito, no? Titignan natin kung etong si Joey Uy, eh Chinese daw to eh. Ayon sa aming source, Chinese. Kaya dinisqualified ng COMELEC. Parang si Alice Guo ba? Ayun, kaya dinisqualified siya. So, galit na galit yung mga DDS sa nangyayari, no? So, tama naman yan. Sabi rito ni Laura Tebes, ano nangyari Sir Junggung? I'm big fan po. Bakit po hindi ko kayo makita? Lungkot po ako. Saan po kayo makikita? O dito. Dito rin, sa channel na ito, no? Dito na muna tayo sapagkat wala, yung channel ko ay kailangan ilaban natin sa court, no? Tignan natin kung anong gagawin ng korte natin dahil malaki itong Google na to. Malaki yung talagang tineresyon yung channel ko eh. Ginawa nila ng paraan, ano? Parang in-invite nila ako para magbigay ng link ng mga products line nila. Tapos sinira nila yung broken link. Hindi ko naman kasalanan yung kung broken link ang option nila doon. Ayun yata yung spam na sinasabi nila, which is hindi ko pa nga alam.
Halimbawa, halimbawa.
Kailangan malaman ko pa kung ano talaga yung nangyari, no? So sa ngayon, may 16,000 na kakulangan, no, sa school. Pero yung budget nga ni VP Sara budget ay sobrang laki, no? So paano nangyari daw na sabi ni VP Sara, if you give me 1 billion, 100 billion, I will solve all the problems of basic education. Yun yung sabi niya, no? Sabi niya doon during the House Committee on Appropriation briefing on the proposed 223 budget of Department of Education, September 14, 2022. So yung DepEd nagkaroon ng 676.1 billion. Hindi lang 100 billion, kundi 600. More than 600 billion noong 2023. Pero ano nangyari, no? Hindi natin malaman kung ang dami mga unliquidated, no? Disaswalended, no? Delayed. Ang dami niyang ano. So ang kino-question, bakit meron tayong 16,000 classroom na kakulangan? Yun yung sinasabi, no? Sa DepEd. So malaking problema yung nangyari, no? Ayun po.
Kaya nga rito eh, ayan no, pati si Iga nagsalita na rin. At yun pong mga, ayan po no, ayan po yung ating update no, dito sa pagkapanalo ni Benny Abante, na yung nakalaban pala niya ay lumalabas na Chinese no. So kaya siya nanalo no. Yun yung aming ano no, pagkakaalam kasi sinabi nung isang DDS na alam ko councilor din siya ng Manila, eh lalo na yung tatay niya councilor din, eh Chinese nga, Chekwa. Kaya yun, kaya na disqualified. Yun.
Halimbawa, halimbawa, halimbawa.
Yun yung ito naman si Chiz Escudero, meron silang spokesperson, no? Yung parang bading, <laughs> spokesperson ng Senate, no? Hindi man natin na ano lahat ng bading ganun. Parang bading lang. Parang bading ang dating. Yun ang kanilang spokesperson, no? Tapos si Bucos naman yata yung sa ano, no? Ay, Bucos ba yun? Sa ano? Sa speaker naman ng House of Representatives, no? So yan po muna, no? At maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay, guys, no? Paki-like and share itong ating topic. Ayun, no? Si Laura Te, good evening po from Los Angeles, California. Oy, mga taga California to. Guys, yun lang ah. Ina-update ko lang kayo dito sa may update naman natin dito sa LRT, yung LRT Bacoor, gawa na ho, no? From Baclaran, ng diretso yan, di ba? Abot na ho ng Bacoor eh. Zapote, oh, Zapote pala, sorry. So, sa pa Bacoor na rin yan, Zapote. Meron na rin sa Zapote na LRT. Yun yung pinaka-latest ngayon eh, ng mga development, no? At ayun po. Pag may mga bagong lumabas na ano, na items na kailangan nyo malaman, ayun po, bigla nating ano. So yun po, naiproklamo na po si Benny Abante, sila pong nanalo. Yung Duterte Youth, tinanggal ho, kinansila ho sila. Kaya yun po nang nangyari. Tapos pumapalago ngayon yung mga DDS dahil sa tingin nila, eh, kinakawawa pagka Duterte, no? Pagka Duterte, no? Ayun po, eh, ginawa rin naman kay Leila de Lima, di ba? Pinakulong pa nga nila eh. So, pag hindi umaano sa kanila, hindi nila inaano. So siguro guys, yun lang po muna at maraming maraming salamat kay 33 to Lily, out Laura Teves. Thank you so much. I love you all. Paki-like and share guys, no? At sa mga manonood pa, paki-like and share po. At mag-uulat po ako kapag ka meron na naman tayo nakuha, no, ng mga latest news na dapat nyo malaman at maintindihan. Salamat po na marami. I love you all.
No, inaabangan natin itong mga importanteng kaganapan dito sa impeachment. Kaya nga kausap ko yung Supreme Court, no, kanina at nagagalit sa akin yung mga commenters sapagkat nire-request ko sa Supreme Court na bilisan na yung ano, no, yung sa GAA, no, yung General Appropriation Act na isinampa nila laban kay Martin Romualdez sapagkat yun ang ginagawang sangkalan dito sa impeachment na ito ni VP Sara na okay lang magnakaw si VP Sara dahil mas malaki ang ninakaw ni Martin Romualdez at PBBM sa GAA. So, nanalo na tayo dyan sa Ombudsman, dinala sa Supreme Court. Itong Supreme Court naman, tinatambakan ni Torreon ng mga kung ano-anong mga motion at petition. Dapat hindi na tinatanggap ng, pagkaalam nating delaying tactics lang, hindi na dapat tinatanggap ito ng Supreme Court, yung mga motion at petition na irrelevant naman and alta naman na dinidelay lang para hindi lumabas yung sa GAA. Mas i-prioritize nila yung sa GAA, yung inaano ni Alvarez, para magkaalaman na. At itong si Cardema, yung kanyang impeachment na sinasabi niya na betrayal daw si PBBM, bakit hindi niya ipasa sa tulong ni Alvarez at sa tulong ni Pulong Duterte, di ba? Yun ang sponsor niya. Ituloy niya, wag niyang binibitin kasi ginagamit din na pangsangkalan ng mga DDS eh. So yun lang po muna at maraming salamat. I love you all.